Ito, ang daming bunga ng kalamansi. Ayan o. Ang dami niyan mga kapogi. Bunga ng kalamansi. Meron din mga sili. Mga tanim. Talong. Ayan. Actually, yung talong na to mga kapogi, matagal na daw. Ayun. Good day mga kapogi. Uh, ngayon nakauwi na kami sa Pilipinas. Ngayon magsisimula na kami sa aming poultry backyard farming. Ayan, papakita ko sa inyo yung pagtatayuan namin ng mga manok paglalagyan. Ayan. Yan, may mga tanim din ng atis. Kinain na nga lang ng mga ibon yung bunga. <clears throat> Ayan. Ito, ang daming bunga ng kalamansi. Ayan o. Ang dami niyan mga kapogi. Bunga ng kalamansi. Ayan. Kaso nga lang, ang daming mga puti-puti. Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Kaya sa mga nanonood o makakapanood, baka meron kayong alam na pwedeng i-spray para ma-sprayhan natin. Para mas dumami pa. Ayan. Daming mga puti-puti oh. Ayan. Maraming bunga yan. Kalamansi. <clears throat> Hanggang dyan. Bale dalawa to. Ayan pa. Mga kalamansi. Daming bunga niyan mga kapogi. Ayan. Pareho din, mga puti-puti din. Maganda ma-sprayan. Ayan. Yung isa, hinog na. Meron din mga sili. Mga tanim. Bale, ang nagtanim nito mga kapogi ay yung hipag ko. Yung kapatid ni Missus Ayan. Ayan. Dito tayo sa likod. Dito namin. Dito kayo magpapagawa ng kulungan ng manok. <clears throat> Ayan. Ito. May tanim din siyang ano ba to? Talong. Ayan. Actually, yung talong na to mga kapogi, matagal na daw. Kumbaga, nakailang beses na silang harvest dito. Yung mga good quality na talong. Ngayon, maliliit na lang. Kasi sobrang tagal na daw nito. Ayan. Ayan, may okra, bagong tanim. Ayan. Tsaka ito pala mga kapogi, kalamansi na hybrid daw. Kalamansi din siya. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa kalamansi na to eh. Kung anong variant to. Ayan. Namumunga na rin siya.
Tapos eto, itong mangga, papaputol namin. Sabi, ngayon daw pupunta yung magpuputol. Titingnan niya daw para kontratahin kung magkano yung putol nitong mangga. Kasi nakakasagabal to pag paggawa ng kulungan. Pati itong nyog, papaputol na rin namin. Ito. Hindi rin naman kasi namumunga tong nyog. Tsaka papagawin natin, ipapaano natin kahoy para magamit sa paggawa ng kulungan. Yan. Ito. Ito, hindi ko alam kung makakasagabal pa ba ito o, o hindi na ipaputol. Sayang din kasi. Dami ng bunga. Yan. Maraming naging tanim dito yung hipag ko. Masipag magtanim. Ito may kamyas. Mm. Mm. Mga saging. Saging. Basta itong, itong anong to, itong space na to, dito kami magpapaumpisa ng magpapagawa ng kulungan ng mga layer chicken natin. Ayan. Ito, ube daw to. Ube. Ayan. Tapos dito naman sa space na to, ito hanggang doon, papagawa din tayo ng kulungan ng mga darag, darag chicken or native chicken. Yan, para meron tayong pwedeng pang araw-araw, pang sariling konsumo. Yan, papagawa natin yan dyan. Tapos itong kulungan ng baboy, pinag-iisipan kong i-convert ko sa hito. Gagawin natin kulungan ng concrete pond ng hito. Ito. Pagigiba na lang natin tong ano, divider na to para mas lumawak. Yan, papaayos natin yan. Yan. Marami-marami pang ayusin dito. Ito. Hanggang dito to sa likod. Ayan. Ayun yung hipag ko. Magwawalis. Kapatid ni Missy. Ito, ang dami pang mga saging. Saging. Siya din nagtanim lahat niyan. Mga saging. Ayan dyan. Dito nga pala mga kapogi, ilog na. Ilog na siya dyan. Ayun.
Luma na naputol.
Ang isa lang sa iniisip ko dito mga kapogi, pag meron ng manok, baka anuhin na ng mga ahas, pasukin. Masyadong masukal.
Dati ito, ito, yung kawayan na yan, dito yan.
Ah, alin?
Yung kawayan na yan.
Sa labas?
Oo, dito yan dati hanggang sa nabuwal nga dyan.
Pag umano, pag bumabaha?
Ano, malakas yung ulan no, nabuwal dyan, papunta dyan. Oh.
Mm. Hindi ba delikado dito, te? Oo nga, no?
Mm.
Yung ano,
Nabuwal dyan, napunta dyan.
kala ko pinagtatapunan lang ng basura eh.
Tapos yung may mga tumubong damo na yan hanggang sa lumaki na. Tapos yung kaya masukal yan kasi yung kawayan nila dito sa kabila.
Mm. Yan, daming kawayan. Taas.
Mm.
Ito, binakuran.
Tanim yan nung asawa niyang namatay. Mabait yung matandang ano, yung asawa niya.
Mm.
Nung namatay na yung matandang lalaki, ayaw papuntahin ng mga anak.
Ito may kamoteng baging. Ano to? Ay, naputol na yung ano, kamoteng baging.
Mm.
Naputol.
Sabi na, naka, nauulam daw yan yung talbos.
Oo nga, nagugulay kami niyan.
Ay,
Oo. Hindi ka pa nakatikim niyan?
hindi.
Ano yan? Pero pag hindi ka marunong magluto niyan, ng gulay nito, malalasong kapag hindi ka marunong.
Malalason ka. Ay, hindi kami nag-uulam.
Nag-uula, nag-ano kami niyan, nagugulay kami niyan. Masarap yan.
Sabi nga nila daw masarap.
Oo, masarap yan. Ayan pa pala eh. Oh, may kamoteng baging ba dito? Ayun. Pero dito ka mga kapogi, hindi tayo magpapagawa dito ng ano. Siguro makatataniman lang natin to ng mga araw mga organic feeds na organic food ng mga darag ng native. Kung halimbawa ano, Madre de Agua tanim na natin dito. Kasi pag naglagay tayo dito ng mga manok baka nakawin. Kaya dito lang tayo sa loob.
Pero ito, kung tutuusin, may kawayan pa dyan si Eva eh. Kaya so nga lang, dito sa kabila.
Saan?
Kasi yung pagpapader, ano, hindi siya tuwid.
Oo.
Tignan mo dun sa taas, mas malapad doon, di ba?
Mas malapad nga.
Pa nagpaganon siya.
Oo.
Kung tutuusin, may sako pa si Eva dito eh.
Oo nga. Kahit dito, ito, ano, parang paki, ano pa, pakipot yung pagkabakod.
Eh, oo, pakipot na. Kaya kung tutuusin, may kawayan pa dyan si Eva.
Siguro mga ano pa nito. Oo. Kaso, syempre, ang ano na eh, masukal na masyado eh. Hindi mo mababakuran to. Pera na lang kung papatapyas mo. Ayun, yung pagkabakod kasi nito mga kapogi. Paano, pa, pakipot. Hindi siya pumantay doon sa bakod ng mismong sa pinakabahay. Ayun. Ayun oh. Malawak doon. Tapos ito pakipot. Naging nangyari.
Ayun mga kapogi, sana abangan nyo, subaybayan nyo hanggang sa pag-umpisa nating paggawa ng kulungan ng mga manok. Hanggang sa maumpisa natin na makapag-harvest na tayo ng mga itlog. Ayun, na-excite na rin ako. Gustong gusto ko na rin talaga simulan. Kaso nga lang, yung magpuputol pa lang ng mangga na to, tsaka ng nyog ang hindi pa pumupunta. Ang sabi ngayon daw, ewan ko, wala pa rin hanggang ngayon. Para malaman natin kung magkano ang singilan. Ayun. So ayun mga kapogi, hanggang dito na lang muna. Sana suportahan nyo at subaybayan nyo ang episode natin na to hanggang sa pagsimulan natin tong negosyo na backyard farming ng layer chicken. Maraming salamat mga kapogi.